So, ayun na nga. Nandito na tayo sa may Dueg, San Clemente, Tarlac. Ito, akyat tayo dito sa taas ng bundok. Nagbayad nga pala tayo ng 20 pesos doon sa may environmental fee nila ng tanawin dito.
Napakaganda.
Medyo may kataasan itong taas na ito. O, tignan nyo yung mga bundok, oh. Ingat lang tayo dahil rough road dito sa may bandang taas. Ayan. Huwag kang masyadong tatabi sa gilid dahil baka abutin tayo sa bangin. Galing na nga pala kami dito nung mga nakaraan. Siguro mga last 2 years siguro. Pumunta naman tayo sa Kapya Kental na. So yung pupuntahan natin dito is katabi lang siya. So dapat kondisyon yung motor nyo dito. Ayan, sasampa na rin tayo sa sementadong daan. Ito, banda dito, sementado na, oh. Malikabok nga pala kaya mag-face mask tayo. Medyo may pagkatirik itong daan na ito. Kaya dapat kondisyon talaga yung motor nyo. Check nyo yung mga tires nyo kung malambot ba, matigas. Mas maganda kung nakatarsilan kayo. Kasi kung dito ka maplatan, mayayari ka, walang vulcanizing dito. Napakataas nitong bundok na ito.
Under construction nga pala yung mga daan dito, ayan o. Nung nakaraan kami pumunta dito, wala pa ito. Ngayon, kalahati na ng gilid ng kalsada, nalagyan na nila ng semento banda dito. Pero yung kalahati, as you can see, oh, ilang English yun ah. <laughs> Ayan, ganito yung kondisyon, malikabok. Dito sa part na ito, wala pang masyadong bato-bato. Ayan, kung makikita nyo yung dinadaanan natin, matarik siya. Medyo nahihirapan yung motor natin. Pero kinakaya naman at backride pa niyan natin si Mrs. Ayan, dapat may face mask ka kasi malikabok. Tulad ditong kasunod natin. Sa atin dumadali yung alikabok niya, oh. Ayan, hanggang dito pa lang yung natapos nilang daan. So, dito na magsisimula <laughs> yung journey natin sa main rough road nitong pataas na kalsada na ito. Ayan, yung mga residente dito, maning-mani na lang sa kanila yung pag-akyat. Kasi araw-araw ka ba namang taas baba sa bundok. Pero kapag matik yung dala nyo, ayan, medyo sumasayad pag malalim yung bato. <clears throat> Excuse me po. <laughs> Ito yung mga 4x4 dito. Mani-mani lang yung pag-akyat dito sa kanila. Ito yung tricycle, oh. Mga residente dito, ang gagaling. Galing mga umakyat, bumaba. Ayan, galing na sila sa taas. Yun, medyo nahirapan tayo dun ah. Matarik pala yung part na ito. Ito, buti na lang may sementado na dito sa bandang taas. Ayan oh. Natapos din ang kalbaryo ng ating motor. <laughs>
Ano ba yun?
Ayan oh. Yun yata.
What's up guys? Touchdown, nandito na tayo sa Horeb Garden. Medyo rough road pala yun dito. Napalaban yung NMAX.
Ayun, kapyakan na.
Katabi lang pala ito ng Kapya Kental na. Magkatabi lang sila. Pero dati kasi parang wala pa ito. Ay, ito. The Mountain of God. Horeb. Tuklasin natin. Babayin natin. <laughs> Ganda oh. Horeb's View Park. Mga pagkain sinaserve dito sa Horeb Garden. Ito long silog, top silog, bacon silog. Royal ah. May mga ano dito, shakes. Tignan nyo naman yung view oh. Ang ganda oh.
Kung merong pang couple dito, meron ding pang broken hearted na puso. <laughs> Ayan o, pang broken hearted na puso yan. <laughs>
Pababa. So, atyu tamu pu kening kay, shooting ning kay The Mummy Return. <laughs> O, ita pu, mipalaban ne naman ing kekatang motor. Ita king pelikula. Nanu na dadalan deta? Paano de dinalan deta?
At dito na nga nagtatapos ang ating vlog dito sa may Horeb Garden. Search nyo yung Facebook page nila, which is Altitude 2000. See you sa panibagong vlog. <laughs> Sa mga susunod na kabanata ng ating paglalakbay.